Ang gobyerno po ay nakipag ano na, nakipag uh, kasundo na sa N D F para sa isang peaceful resolution. Uh, so matapos yung uh, isang magandang ginawa ni B B M na continuity nung uh, amnesty program ni P R D, eh binuhay nila yung peace talk. Ewan ko, bakit binuhay yung peace talk? Eh maganda sana kung dalawa lang yan. Una, pag uh, an, ha, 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 hahagul, ano yun? Hahalughugin namin kayo hanggang sa maubos kayo lahat. Pangalawa, mahikayat kayo na magbalik sa gobyerno. Yun lang dapat yung option na ibinibigay natin sa kanila. Tataka ako kung ano pa yung uh, mga bagong, uh, bakit pa may peace talk na naman? Oh, nagbigay na nga kayo ng amnesty. So, ano yun? Yung amnesty ba na, na continuation? Nung kay P R D na inamyendahan, eh, ex-deal ba to with the communists? Hindi ko alam ha, nagtatanong ako. But anyways, tingnan natin itong balitan to.
Mapayapang paraan. Ganyan ang kasunduan ng gobyerno at ng National Democratic Front of the Philippines o N D F P para tigilan na ang armed conflict. Pero aminado ang gobyerno na hindi pa agad mararamdaman ang epekto nito. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Matapos ang higit limang dekadang pakikipaglaban, nagkasundo na ang gobyerno at ang C P P N P A N D F na tuldukan ang armed conflict sa pamamagitan ng mapayapang paraan. Katunayan, isang joint communique ang nilagdaan ng mga kinatawan ng gobyerno sa pangunguna ni Special Assistant to the President Antonio Lagdameo.
Tayo tayo dyan. Uh, actually, ayaw nga ni P R D ng peace talks eh. Ayaw ni Inday Sara ng peace talks. Uh, ang tama sa mga yan is ubusin yung lahi ng mga yan para hindi pamarisan. Pangalawa, itry natin silang kumbinsihin na bumalik sa pamahalaan at bigyan din natin sila ng uh, pangalawang buhay ba. Para sa, okay, okay na yung amnesty, pero itong peace talks, kasi ito yung hinihingi nila eh. Ito hinihingi nila France Castro. Ito hinihingi nila, nila Manuel. Ng Bayan Muna, nila Satur Ocampo, peace talks. Tapos papayag na naman tayo sa peace talks. So okay, sige, walang ano, walang uh, mangyayaring kaguluhan. Tapos tingnan ninyo kung sino yung kauna-unahan na ta, ano niya, hindi tatalima diyan sa peace talks. Kayo na nagsabi eh. Kay, <coughs> ay nako, Diyos ko po. Kayo na ang nagsabi na ito pong insurhensya sa Pilipinas ay halos fifty years na. fifty years na po nating kalaban yung mga yan. Meron po silang mga demand na sobrang hindi talaga natin pwedeng ibigay. Kasi ang gusto po nila, maging komunista Pilipinas.
So ngayon, mga bossing, after fifty years, or simula nung huling peace talks, which is hindi natin alam kung ilang uh, taon na yung huling peace talks, pumasok na naman tayo sa peace talks, makikipag gano'n na naman tayo sa kanila, kasundo na naman tayo sa kanila. Bakit? Umunlad na ba Pilipinas? Meron na ba tayong pangano sa kanila na napakaganda na ng Pilipinas? Uma, lumilipad na yung mga kotse sa Pilipinas. Oo. I mean, from before to now, ano yung pagbabago na meron tayo na pwede nating sa saligang batas, wala naman nagbago. Eh, ayaw nila doon sa saligang batas natin, may sarili silang batas. Pagdating naman sa ano, sa ekonomiya, ayaw nila na may ibang lahi na namumuhunan sa Pilipinas. Kasi ang Pilipinas para na sa Pilipino. Ayaw nila sa mga sundalo kasi gusto nila sila lang ang magaling. Kaya para saan pa tong peace talks na to? Anong pag-uusapan niyo sa peace talks na yan? Ano yan? Uh, o sige, para hindi kami ma, hindi kami manggulo, yung mga leader na mga nakakulong, palayain nyo. Palayain nyo sila para, kasi matatapos na yung termino na itong mga tao namin sa Congress, para sila naman yung tumakbo. Ganun ba yun? Sabi nga ni Uncle Reggio, fifty years na. fifty years na pala, walang nangyayari. What made us so sure na may mangyayari ngayon? Kasi tingnan ninyo ha. Tinry ni P R R D yan. Tinry ni P R R D yan. Noong panahon niya, yung mga komunista, uh, uuwi nga sana si ano dito eh, Joma Sison eh. Diba? Dahil magkaibigan siya ni Duterte, teacher siya ni Duterte eh. Uuwi nga sana yun dito for the first time eh. I congratulate uh, Rodrigo Duterte, diba sabi ni ano noon, ni Joma Sison? Kasi nga alam ni Joma Sison na uh, somewhat merong puso si P R D sa mga komunista. So nung uh, sinabi ni P R D na I tried to talk peace with you, I tried to I, I tried to break bread with you. Pinapasok ko kayo sa gobyerno ko, binigyan ko kayo ng mga key position sa gobyerno ko, hindi kayo nagsipag-perform. Tapos you break the peace talks, inatake ninyo, inambush ninyo yung mga tao ko. Kaya sabi niya, ibang usapan na yan. Noong hindi pa ako presidente ng Pilipinas, pwedeng ipinagtatanggol ko kayo, pero iba na kapag ako na ang tatay ng bansa at yung mga sundalo na yan ay under na o kargo de konsensya ko na. Sa tuwing may namamatay na sundalo, kargo de konsensya yan ng ano ng presidente. Kaya nga napakaganda ng mga benepisyong binibigay ng gobyerno natin sa mga nauulila ng sundalo. So, tinigil ni P R D yung uh, kanyang uh, pagbibigay ng uh, second chance sa mga gunggong na yan. Inu- tapos, bumili siya ng mga armas. Nag-in-improve niya yung ating ano, yung ating uh, mga kagamitang pandigma. Actually, yung mga pinagbibili niya is uh, pasok na pasok para sa jungle warfare. Mga Apache helicopters, ganun yung pinagbibili niya.
O, so tinigil, tinigil natin yung peace talks, inatake natin ng inatake, lumiit sila nung lumiit, humina sila nung humina, yung mga rally sa kalsada halos wala na. O, hindi ba? O tapos marami po, ilang ilang libo, I think mga eleven thousand or more yung uh, sumuko. So ibig sabihin, yung uh, approach ni P R D pagdating diyan sa pag-handle nung uh, nung sitwasyon na yan, effective. At alam nyo ba mga bossing kung ano ang uh, unang uh, request ng mga komunista? Alam nyo kung anong request ng mga komunista? Tanggalin yung N D F sa terrorist list. Yon ang kanilang kauna-unahan na hiling. Alisin sa terrorist list yung N D F. Eh, ang dami ng pinatay ng mga sundalo ng mga yan. Ang dami ng mga napatay na sibilyan ng mga yan. Ang dami na ng mga yan ng mga nasunog na mga negosyo. Tapos sila nagre-request na tanggalin. Pag tinanggal ng gobyerno natin yan, Diyos ko, si Teves na <laughs> si Teves na nagbubudots lang, terorista. Tapos etong mga totoong terorista, eh, tatanggalan nyo ng tagging as terrorist. Nako. Ay, nako. Ewan natin kung anong mangyayari dito. But anyways, pakinggan natin.
At kinatawan ng National Democratic Front of the Philippines o N D F P na si Luis Jalandoni. Ayon dito, nagkasundo ang dalawang partido sa principled and peaceful resolution ng armed conflict. Nangyari ito nito lang November twenty-three sa Oslo, Norway. Ayon pa sa joint statement, kinikilala ng mga partido ang socio-economic at political grievances. Nagkasundo rin sila na babalangkas ng framework na maglalatag ng mga dapat iprioridad sa peace negotiation. Layon daw nito ang pagkamit sa pangmatagalang kapayapaan.
The parties acknowledge the deep-rooted socio-economic and political grievances and agree to come up with a framework that sets the priority for the peace negotiation.
Eh, Banat By. Ah, ano na eh, mag-live ka ba ngayon? Inaantay ka na ng mga ano followers mo. Vlogger ka pa daw ba? Parang ano ka na daw ah, travel uh, vlogger ka na daw, di ka na daw political vlogger ah. Oy, Banat By ha, na chismis. Nung ikaw ay nasa Amerika na nag-usap daw kay ni B B M sa Amerika. Pupunta ka na naman, ah, nasa Japan ka na naman. Pupunta din daw pala si B B M sa Japan, baka sabihin nag-usap na naman kayo dun.
Oh, ah, I think after nito, baka next week nasa Japan yung presidente natin, Banat By, baka machismis na naman na nagkita kayo ron, ha? Oh, dahil may bali-balita nung nakaraan dito, bumaliktad ka na raw. Nagkita raw kayo tag-usap ni Banat By eh, ni B B M dyan sa California. Saka sa L A. Oo, ha. Anyways, uh, ingat ka Banat By wherever you are.
With the aim of achieving the relevant socio-economic and political reforms towards a just and lasting peace.
The Philippines Chief of Staff Romeo Brawner Junior and Philippine National Police Chief Police General Benjamin Rex Gatchalian, National Economic and Development Authority Secretary
Paglilinaw ni Secretary Galvez, hindi agad mararamdaman ang epekto ng kasunduang ito hanggat hindi pa selyado ang final agreement. Pero hindi raw maikakaila na magandang development ito lalo na para sa mga lokal na pamahalaan.
<laughs> Actually, ano, actually, <laughs> Banat By. Eh, yan nga yung tinanong, oy, Ninong Randel, may chismis dito, ha. Si Banat By ito <laughs> kinausap ni B B M, ha. Kasi nasa California siya, nasa California ka, nagpunta ka ng L A, nagpunta rin siya ng L A. Tapos ngayon, nasa Japan ka na naman, pupunta na naman ng Japan, patay tayo dyan. Oo, baka talagang nag-uusap kayo dyan, nililihim mo na sa amin, ha? Oh, <laughs> eh, ganun talaga si Randel, clingy yan, mapagmahal yan eh.
Napakatindi na epekto nito because this is already grassroots. No? Ramdam ng local government units, especially those
No, anong grassroots sinasabi nyo? Oh, just, just ko po, si kung merong uh, talagang nag-address nung uh, uh, issue na yan patungkol dun sa hukayin natin yung mga ugat niyan. Si P R D yun. Oh, may ano na eh, may amnesty program na eh. Kausapin nyo na yung kanilang grupo na ano, na sumuko dahil may amnesty program na inamyendahan. Tapos tuloy natin yung laban hanggat may armas yung mga yan. Kung yung ibang mga kriminal dito, hinuhuli nyo for illegal possession of firearms eh. Eh yung mga yan, wala rin yung mga karapatan humawak ng armas. Kaya hanggat may hawak na armas yung mga yan, ubusin yan. Ubusin nyo. At saka huwag nyo tatanggalin sa ano, huwag kayo magpapabudol sa mga yan. Pag tinanggal nyo yan sa terrorist, terrorist ano, ah, tinanggal nyo yan sa terrorist, uh, listahan ng mga terorista, bahala kayo dyan.
affected by insurgency. What is important will be this transition period na kung saan, of course, it's a, sabi nga ng ating mahal na Pangulo, it's a whole of the government approach. Kaya nandito kami nga lahat ngayon. Diyan na after
Ay so, Abalos. Walang hiya, narinig ko na naman. Yung iyong, uh, yung iyong B S na whole of the government approach.
Lumabas lang yung whole of the government approach nyo sa kaso ni Teves. Oo, at saka ewan ko kung ano. Pero pagdating dun sa mga drug lord na mga pulis, yung kay Johnny Walker, yung sa mga nawawalang mga sabongero, walang hiya. Asan na yung dapat yung ano, yung whole of the government approach, dapat sa lahat ng uh, issue ng bayan, ganyan ang approach natin, buong gobyerno. Si Abalos, si manahimik ka na nga lang ulit, matulog ka na.
Key, peace and order is always a key ingredient in every economic development.
Sabi naman ni Defense Secretary Gilbert Teodoro, ipinagpapaubaya na nila sa local peace and unit commanders ang desisyon kung magpapatupad ng tigil putukan sa N P A ngayong Pasko, gaya ng mga nauna ng tradisyon. Pero sabi ng A F P, wala munang magiging pagbabago sa trato nila sa N P A hanggang hinihintay pa ang final agreement.
And now we will give the floor to our panelists to make the opening a very important.
If this conflict will finally end, your
Sa pato. Sa pato eh, wala namang alam to. Kailan ba maalis yan dyan?
Armed Forces of the Philippines will be able to shift our focus to external or territorial defense. No? Uh, so, yung aming pong uh, resources, efforts will be poured into defending our territory. Pero habang wala pa po uh, final agreement, your armed forces will continue um, our operations against the New People's Army.
Sa ngayon, nasa dalawang
Ano, hindi ko maintindihan, ba't di nyo matalo yan? Paano hindi nyo matalo yan? Kayo may mga camouflage kayo, tapos ito nakasando lang. Yung isang yun, mukhang mukhang mistisang tomboy. Paano hindi nyo natatalo itong mga to, mga estudyante lang to, hindi maubos-ubos mga yan.
pa raw ang itinuturing na weekend guerrilla sa bansa, pero inaasahan ng A F P na mababawasan ito ng lima bago matapos ang taon. Nagbabalita mula sa Frontline.
Ayan, palakpakan. So, Peacetalks, Peacetalks, mga bossing. Oh. So, sino dito ang uh, gustong bumili ng Peacetalks?